Naniniwala ka ba sa kasabihang bago mo tignan ang dumi ng iba, tignan mo muna ang dumi ng iyong sarili? Ako, naniniwala ako sa ganun eh. Pero sa politiko, parang walang ganun eh, no? Sa panahon ngayon, ang politiko, walang ginawa kundi tignan ang pagkakamali ng iba. Ito yung <laughs> gobyerno ngayon na imbis na makita mo, mapanood mo, or may mag-share, may magbalita na ito na yung nagawa ng ating leader ng bansa, or ito na yung mga kawani ng yung mga kasama sa trabaho ng ating leader na ito na rin yung mga isinusulong na batas. Alam mo ang ginagawa ngayon, walang ginawa kundi maghabla, habulin si ganito, ilitisin sa ganito, hulihin si ganito. Wala na bang magandang gagawin? Ngayon sasabihin ang trust rating, hindi lang naman, sabagay hindi lang naman talaga isa lang ang trust, nakukuha ang trust rating, kagaya ng Pulse Asia, marami pa rin namang iba. Pero hindi ka naaano, ultimo yung kapatid mo, parang wala nang tiwala sa'yo. Kasi kung may tiwala at kampi sa'yo yung kapatid mo, eh bakit kakalabanin ka? O ngayon, asan siya ngayon? Nasa The Hague siya. Dinalaw niya yung ano, kaya lang parang hindi kaya huli na ang lahat, Senator Imee. Kasi nung bago mag-eleksyon, ang ingay mo eh. Pinatawag mo lahat ng sangkot dun sa ano ni Tatay Digong eh. Eh tapos na eleksyon, wala na. Nganga na. Di ba? Kapatid mo yun ha, pero asan siya ngayon? Nasa The Hague siya ngayon. Kahit pa sabihin mo, siguro baka may pinag-usapan. Sige, pumunta ka dun para maano yung ano natin. Yung iniingatan nyo ng apat na 49 years ba o ilang years? Yung pangalan nyo? Dati na sira yung pangalan nyo eh. Lalo nyo nga sinira ngayon eh. Dahil nga sa mga pinaggagawa nyo. Di ba nga sabi nga, kahit sana hindi kayo gobyerno o simpleng mamamayan lang kayo, bago ka man lang umalis sa mundo, dapat mag-iwan ka ng magandang kwento. Ayusin nyo naman dyan sa gobyerno. Magpakita naman kayo ng, paggawa kayo ng bagong hospital na libre lahat talaga, as in libre. Oh, ano pa? Ano pang pwedeng mga ipagawa? Para naman makita kung saan napupunta yung pera ng bayan. Lagi na lang nachichismis. Ano, may ginalaw kayong pondong ganito. Kasi kapag walang apoy, walang usok. Nababalita, ginalaw niyo yung perang ganito. Saan manggagaling yun? Ano yun? Inimbento lang? Kita nyo na. Yung mga nachichismis tungkol sa inyo na ginagalaw nyong pera, hindi nyo nakikita. Pero yung confidential fund, nakikita nyo. Uy, umayos kayo!